Maricel Soriano biglang pinatawag sa Senate hearing at ang sabi niya nga ay nakakatakot, nakakakaba dahil nga daw sa P D E A leaks probe. Sinamahan siya ni Robin Padilla para iklaro ang kanyang pangalan sa sinasabi nilang kasama siya sa P D E A list. Isa si Maricel Soriano na hinahangang aktres sa Philippine showbiz. Dahil sa kanyang galing sa pag-arte, marami rin siyang napatunayan na. Kaya naman siya tinawag na Diamond Star. Until now, maraming mga artistang baguhan ang namamangha sa kanya. Dahil sa husay niya sa pag-arte, ay marami na siyang mga awards na na-receive, especially ang Best Actress Awards. Kaya naman nakakagulat nang sinama siya ng Philippine Drug Enforcement Agency P D E A sa drug list. Kaya pumunta siya sa Senate hearing para iklaro ang kanyang pangalan. Sa totoo lang po, hindi po malinaw sa akin kung bakit ako nandito na imbitahan sa hearing. Ayon pa nga kay Maricel. A former name, a P D E A agent Jonathan Morales, was also a signatory sa alleged leak operational documents na naglilink sa certain personalities dahil daw sa pinagbabawal na droga at kasama nga si Miss Maricel Soriano dito. Tinanong nga din si Miss Maricel Soriano kung nagkaroon ba siya ng pag-aaring condominium unit in Makati City, kung saan nga daw ay nalilink ng mga gawaing illegal activities based on the alleged leaked P D E A report. Dahil nga ang dating condo unit ni Maricel sa Makati ay nalilink sa illegal na gawain, especially ang droga, ay sinabi nga niya na binenta niya na ito year twenty twelve pa lamang. Ayon sa whistleblower na si Jonathan Morales, ay sinasabi niyang si Maricel daw ang nagmamay-ari ng Unit forty-six C Rizal Tower na located sa Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City. Ayon kay Maricel ay kanya nga raw daw yung unit na yon pero binenta niya na ito year twenty twelve pa, kaya wala siyang nalalaman sa alegasyon tungkol dito at hindi niya rin alam kung ano ang ginagawa ng may-aring nakabili sa kanyang dating condo unit.
At tinanong nga rin si Maricel tungkol sa dati niyang kasambahay na kesyo sinaktan niya ito, kaya ito lumayas. Pero ayon kay Maricel ay pinagnakawan daw siya at kusa silang umalis pagkatapos magnakaw ng kanyang mga kagamitan. At sabi pa nga ni Maricel ay paano nga niya masasaktan ng mga ito? Eh nag-iisa nga lamang siya tapos dalawa sila. Ayon pa nga kay Maricel ay magaling siyang artista, pero pagdating nga dito sa Senado ay siya ay kinakabahan dahil hindi nga daw siya sanay humarap sa mga senador. Pero nito lamang ay kinumpirma na nga ng P D E A sa pagdinig sa Senado na wala sa listahan ng drug list si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang aktres na si Maricel Soriano. Dahil sa mga kumakalat na balita, diumano na may dokumento online na nagpapakita na sangkot daw ang dalawa. Ngayon nga'y naglabas na nga ng statement ang P D E A na wala talaga si Maricel Soriano dito. Paano kaya nangyaring bigla na lang siyang sinangkot sa P D E A list? Inamin nga din ni Maricel na hindi siya gumagamit ng pinagbabawal na gamot ever since noon pa. Kaya naman nakakapagtaka kung bakit napunta ang kanyang pangalan sa listahan nito. At sinabi pa nga niyang busy nga siya sa kanyang karera at doon nga daw siya adik sa kanyang karera bilang artista. Anong masasabi niyo dahil dito sa issue na ito? Sa tingin niyo ba ay namali lamang talaga sila o sadyang sinangkot lamang si Miss Maricel Soriano? Please comment down your thoughts.